Oo, sa camera yun, wala man naka-signal-signal, bigla na lumiko pala. Sira ulo. Hindi lang naman, hindi lang, hindi lang talaga kamote ang mga nagmumotor. May mga kamote rin na nagkokotse. Oo, oh, aminin ko, sumingit ako sa gate kasi alam ko, kasi ang alam ko, didiretso siya kasi di naman, kahit na, na nung nasa intersection kami na nasa likod niya ako, di man lang siya nag-signal eh. Siyempre, overtake ako kasi maganda yung daan na yun, maluwang, makakadaan ako. Bigla ba naman gumilid, walang signal-signal. Oh. Sino ba naman ba ang hindi mag magkakamali doon? Hindi ko kasalanan nyo kasi wala sa signal. Kung nasa kunwari, ah, example natin, nasa niya nga ako. Sabay niya, sa akin niya ngayon bubuksan yung signal. Kaya talaga mainam talaga, meron tayong camera para meron tayong ebidensya na wala siyang kasignal-signal nung ano, nung liliko na siya. Kahit na sumingit ako, di pa siya nag-signal. Ilang taga kaganda ka pag meron kang ano, action camera sa may helmet mo. May, may laban ka kung sakaling nagkamali, kung sakaling may, ah, kung may tawag dito, mayroong aberya nangyari, may laban ka. Gulat ako, bigla talaga, bigla liliko pala siya, hindi ko alam. Kasi nasa harap niya ako, kita niyo naman. Nakita ko na yung Porsche, para nailing din niya yung Porsche ko yung pala kanina. Pero kung kan, ano nga, nagkagitgitan nga kami, sabi niya, bubuksan niya kagad yung ano niya noon, yung signal light niya, para at least may daan. Sabi na, naka-signal light ako, sumingit ako. Kaya talaga, kailangan talaga tayo, mga nagmumotor, mga rider, meron tayong sarili, meron tayong action camera. Kahit na mura, okay lang, basta meron tayong protection na rin sa ebidensya sa daan. Kaya lagi tayo mag-iingat. Uh, ride safe na lang. Muntik na ako doon. <laughs> Sige. Bye-bye.